Mga fans ni Ahtisa Manalo, tinawag siyang bobo. Matapos ang grand coronation ng isa sa pinakamahabang national beauty pageant sa bansa, ang Miss Universe Philippines, at makoronahan si Miss Universe Bulacan Chelsea Manalo bilang bagong representative ng Pilipinas na ilalaban sa Mexico, ay hinirang na rin ang mga pambato ng The Miss Philippines na sina Alexie Brooks para sa Miss Eco International, Cyril Payumo para sa Miss Charm, Tara Valencia para sa Miss Supranational na kapwa ay lalaban sa taong 2025, while si Ahtisa naman bilang Miss Cosmo International, ang pinakabagong pageant na gaganapin sometime in October this year, at dahil kakasimula lamang ng pageant na ito, at ngayong taon ang debut, marami ang nagsasabi na ito ang pinaka-minor sa lahat ng crown na ipinarangal ng Miss Universe, at hindi daw ito umano nababagay kay Ahtisa dahil naging first runner-up na siya noon ng Miss International, isa sa mga big four beauty pageant in the world. Mega downgrade di umano ito para sa kanya at nararapat lamang na mag-resign siya. Tinawag naman ng iba na bobo si Ahtisa dahil sa ginawang pagtanggap sa korona, kahit pa ito ang itinuturing na pinaka-minor at di kilala. Nagpost pa ng panawagan ang ilang fans ni Ahtisa na #resign, kung saan pinagre-resign si Ahtisa bilang kinatawan na lalaban sa Miss Cosmo International sa una nitong taon bilang international pageant. Ang Cosmo International, sa mga di pa nakakaalam, ay siyang dating may hawak sa franchise ng Miss Universe Vietnam, ngunit dahil sa pabiding ni Anne Jakrajutatip, ito ay nawala under Miss Cosmo, at dahil dito, hindi iyon matanggap ng may-ari, na si Bao Hong, at sinabi niya na gagawa siya ng pageant na kayang tumapat sa Miss Universe at kikilalanan sa buong mundo, at dito na nga ipinanganak ang Miss Cosmo International. Samantala, kung may nagagalit at di matanggap ang desisyon ni Ahtisa, marami naman ang humanga sa kanya dahil sa ipinakita niyang kababaan ng loob matapos na makitaan pa rin ng pagiging grateful sa kabila ng kabiguang makuha ang Miss Universe Philippines crown. Buong pasasalamat din siya sa napanalunang korona, at sa mismong page ng Miss Cosmo International sa post tungkol sa kanya ay nagkomento din siya, aniya, "See you soon in Vietnam," at dahil nga dito mas lalong hinangaan si Ahtisa sa pagiging humble niya. Anong masasabi mo rito? Please comment down below, please like and subscribe, thank you.